Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon po ay alas 11 po ng umaga. Siyempre magtatanghalian pa lang po mga kalaki ngayon pong October 3. At eto na po mga kalaki ang magagandang 6-digit lucky numbers na pangmalakasan po natin. Ano po? Alam mo na paginipan ko si Lola Carmen, sabi niya sa akin, niyakap niya ako, "I miss you apo." Sabi niya, humihingi ng banana cue. Totoo yan. Kaya sinumada ko po lahat yan mga kalaki. Kaya eto na po. Gusto ko rin pong tumaya mamaya. Baka sakaling, diba? Pag ako nanalo na ko, lahat kayo may balato mga kalaki. Kaya eto na po mga kalaki, ang mga magagandang tips sa mga 6-digit lucky numbers sa pangmalakasan sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Kaya kung ready ka na at wala kang ginagawa sa mga magtatanghalian dyan, sa mga nagpe-prepare po ng mga pagkain nila, aba, buksan nyo na po ang cellphone nyo at manood na po kayo rito sa aming mga vlogs ng mga lucky numbers. Sa mga mahihilig po dyan sa mga lucky numbers, eto na po mga kalaki. Kunin mo na ang listahan mo, ilista mo mga kalaki pag nagustuhan mo at tayaan niyo po sa loob ng 3 araw. Tara na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, tutok-tutok na po rito ha. At syempre, bago ko po ibigay ang mga 6-digit lucky numbers, alam niyo na, inom muna akong tubig. Ang bilis ng araw, no? October 3 na kaagad mga kalaki. At ito na po mga kalaki ang ating unang 10-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number 37, number 28, number 43, number 52, number 39, number 17, number 12, number 61, number 8, at number 39. Ayan po. At syempre, ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number 12, number 13, number 25, number 29, number 36, number 7, number 15, at number 31. Ayan po mga kalaki ang 8-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 10, number 2, number 1, number 11, number 23, at number 25. Ayan po. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 6-digit lucky number 0 to 9. Ito po ang 6-digit lucky number 0 to 9. Kunin mo na mga kalaki number 3, number 1, number 5, number 5, number 8, at number 4. Ayan po mga kalaki. At syempre isunod na po natin ang 5-digit lucky numbers abroad. Kaya ito na po mga kalaki ang iyong 5-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Umpisahan na po natin. Number 19, number 27, number 33, number 36, at number 8. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas. Pero bago ko po ibigay ang mga lucky numbers sa Pilipinas, nako po, Alam niyo po ba na ang daming kumukuha ng mga mukha namin sa Facebook ni Lola? Ginagaya po tayo. Kinukuha po nila ang mukha natin, ginagawang profile sa Facebook. Hindi po tayo yan. Kahit pangalan natin na hindi po tayo yan. Mga fake account po lahat yan. Kasi po ang mga followers nila kokonti. Huwag po tayong magpaloko. Dapat magaling po tayo sa mga ganyan ha. Tandaan niyo po, subukan niyo pong tawagan niya mga yan. Hindi po yan sasagot. Mga fake po sila mga kalaki. Kahit po red pa nakapangalan dyan, kahit mukha ko pa, mukha ni Lola, mga fake account po lahat yan mga kalaki. Okay? Huwag po kayong basta-basta nagtitiwala mga kalaki. Dapat makakausap niyo muna ako bago kayo sumali sa private consultation ha. At titignan niyo po yung followers kung gaano po karami. Pag ang followers po nila ganito sa Arnold Parunquin na may blue check na may 490,000 plus followers, tayo po yan. Okay? At yung Red Parunquin natin na may 410,000 followers, tayo rin po yan mga kalaki. Okay? Ito po ang ginagamit natin ngayon, tong Arnold Parunquin na may blue check. Dito po kayo mga kalaki pag-message. Sa mga sasali po dyan ng private consultation, dapat makausap niyo muna ako. Message lang kayo. Pwede niyo po ako makausap. Pwede rin po kayo humingi ng mga lucky numbers kung gusto niyo po mga kalaki. Basta naka-follow lang po. Okay? At syempre po mga kalaki, tandaan niyo po ang ating account po, meron din po tayo sa YouTube, Red Parunquin po yan na merong 18,000 followers. At syempre po TikTok, ang TikTok natin, Red Parunquin na merong 449,000 followers. Ay po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo, okay? Tandaan nyo po ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National at Jueteng po mga kalaki, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo na yun, di ba? Alam niyo po, araw-araw po may mga nananalo sa mga lucky numbers natin. Nakapost po yan sa Facebook. Baka dito ang iyong swerte, baka dito ang iyong tadhana. Aba, sumali ka na sa private consultation. Iko-code ko ang birth month at birth year mo mga kalaki. Okay? At sa mga sasali po dyan, message na po kayo sa messenger ko. At make sure po, sabi ko, na makakausap niyo muna ako bago kayo sumali sa private consultation para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. At syempre po, bibigyan ko po ng discount ang mga sasali ngayon para member kayo sa akin ng 3 months ng October, November at December po mga kalaki. So ano pa hinihintay mo? I-try mo na ang ating private consultation. Okay, at syempre po mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Ba, sa Lotto Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga jackpot prize. Ito na po mga kalaki ang 642. Pilipinas Lotto, kunin nyo na ang inyong mga listahan. Pwede nyo pong ilista ang ating mga lucky numbers na aking babanggitin. 642, ito na po. Number 15, number 22, number 37, number 18, number 40, at number 6. At ito naman po ang 645. Number 29, number 17, number 34, number 37, number 12, at number 23. At ito naman po ang 649 mga kalaki, kunin mo na. Number 10, number 22, number 26, number 35, number 38, at number 43. At ito naman po ang 655 mga kalaki, kunin mo na. Number 12, number 19, number 48, number 52, number 6, at number 25. Ayan po mga kalaki. At syempre ito naman po ang 658 mga kalaki, kunin mo na. Number 29, number 33, number 16, number 2, number 25, number 18 po mga kalaki. At syempre mukhang nadoble yata. Sige, bonus nyo na po yan mga kalaki. Okay, ang 658. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo po mga lucky numbers natin na. Ayan na po yan. Pwede po yan alagaan ng 3 days bago po natin palitan. Okay? At bago po mga kalaki ang lahat, syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa family. Ayan, family, ano to? Family, ano? Aswar, ano? At swerte. Family Agswer, ano? <laughs> Family Aswerte po mga kalaki, swerte ya. Family Aswerte, maraming salamat po sa mga walang sawang panonood niyo po. Humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers diyan po sa may, ayan, sa may Magalang, Pampanga. Shout out po sa inyo mga kalaki. At syempre po sa ating mga tricycle driver at mga jeepney driver naman po, diyan po sa may bayan po ng, ano to, Tuguegarao City. Hello po sa inyo. Maraming salamat po mga kalaki kila Kuya Miguel at kila Kuya Inoy. Shout out po sa inyo sa mga driver dyan. Saludo po ako sa inyo. Humingi po sila ng 645 at ng 2-digit lucky number sa jueteng. Bibigyan ko po kayo. Sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!